Pagbabawal na po ang pagdaan ng mga e-trike at e-bike sa mga national highway at iba pang pangunahing kalsada sa bansa simula ho sa Lunes, December one. Sinabi ito ng Department of Transportation sa pamamagitan po ni, uh, ni Senador J V Ejercito na sponsor ng D O T R budget para sa susunod na taon. Ito ay matapos punahin ni Senator Raffy Tulfo ang uh, mga reklamo tungkol sa mga e-bike na pumalit na umano sa mga jeepney bilang hari ng kalsada. Pero nilinaw po ng kagawaran na hindi pa sila manghuhuli sa December one at uh, sila'y magsasagawa muna ng information drive. Una nang naglabas ng memorandum circular ang Land Transportation Office na dapat iparehistro ang mga e-bike pero sinuspinde ang pagpapatupad po nito. Ang problema rin umano ay uh, nagbibigay ng permiso ang mga lokal na pamahalaan para gawing public transportation ang mga ito. Sakaling simulan na ang hulihan, otomatikong i-impound ng L T O, D O T R, mga mahuhuling e-bike at e-trike. Pero papayagan na rin silang dumaan sa mga municipal, barangay roads at looban ng mga subdivision.